Magandang hapon po mga guys. Nandito naman ako, no. Ano naman ako, inom na po kong ininit, mga guys. Inom kong ininit kay akong tiyan ganiha buntag sakit hantod doon masakit man gyapon, mga guys. Masakit gyapon niya ang ininit. Balo kamo, mga guys, tambal po ng ininit, mga guys. Inom ta, mga guys. Aryo. Ay mga guys, oh, mainom naman ako ininit, mga guys. No, mga ma'am sir, mga idol, no. Sa inyo lahat, maano kita, inom naman ako sang ano ni, inom naman ako ininit, mga guys. Ininit ba, ininit? Ininit lang, plain ininit. Kasi ang ininit tambal ni siya, mga guys, sa high blood gyapon, mga guys. Oo, kay daw ginasirculate bala niya ang imo dugo. Kay pinaba kung nag-clog ina dira, kung hindi na dumping ang mga naga ano dira, no, kay tungod nga ma-high blood ang tawo, nga ma-high blood kita tungod nga sa ato na ang mga ginakaon bala nga mga higko nga nagabarada sa upod sa aton dugo bala, mga guys. Amo na siya nga ang dugo ta hindi makasirculate maayo, amo na nga ma-high blood, mag-clog na siya, amo na nga ma-high blood ang tawo. Amo na siya, mga guys. Ti karon, kung higko na siya, didto na mo maagi sa aton kasing-kasing. Ti kung mag-ano na siya, lalo na kung sa imo gid kasing-kasing bala mag-clog ba, palayo lang, no. Wow, grabe na gid, mga guys, no. Perti na gid. Oo. Amo na nga kinahanglanon ta nga itinluon ta ang aton lawas. Yes, mga guys, kinahanglan inom ta sa mga cleansing naman nga mga pagkaon o kung mga ilimnon, mga guys. No, katulad ang ining kwan, ining ininit ka tubi. Damo ni siya dala, mga guys. Bulong man sa sakit yan. No, kanami bala kung makainom ka, daw ang kasakit ba daw ginatulod na paidalom. No, daw gina-drain niya bala ang kasakit. O, nami ang ininit, mga guys. No. Ay, hindi naman ako pwede kapangape. No, alam niyo, mga guys, wala na ako kahit kape, hindi na ako nag-inom ng kape. Yes, mga guys. Ano na lang, kung minsan nag-Milo ako. Kung minsan naggatas, pero ang gatas paminsan-minsan lang talaga yan. Oo, kasi hindi naman ako kano sa gatas. Ano lang, plain nga tubig lang yun, mga guys. Oo. Alam niyo, bago ra ako nag-ano sa itong plain nga tubig, daw mga nakasugod ko ani, mga guys, murag mga Tulo pa siguro ka bulan gikan sa pagsugod nako ani ang inom-inom og ininit, pero dili gyud adlaw-adlaw. Oo. Pero paminsan-minsan ra pod galing ba mga guys, dili ba sige. Oo, pero nami ni siya masige ba unta mga guys ba. Bisag kuan ra, bisag kada buntag ra or kada hapon ingon ana ba mga guys. Oh yes, mga guys. Ingon ana ra. <coughs> Pero ang kanami gid ani, ang lami gid ani mga guys, kanang aga hapon mo lami ay ani mga guys. Oo, kay makuan gid ba, maano gyud ang imuha dayon ang imong dugo ba, ma kuan ba, ma-circulate ba. Yes mga guys. Lami jud ang kuan, lami pud ang ininit. Oo. Samantala nag-ano ako mga guys, samantala na nag-inom ako ng ininit, ano ako mga guys, nagsaing ako mga guys, nagsaing pa rin, no. Yan mga guys, so yung itong saing ko mga guys, so yan mga guys, so yan, nagsaing ako. Yan mga guys. Nagsaing ako, nagsaing. Yes mga guys, nagsaing ako, nagsaing. Para may ano ba? Ug sa kuan pa may pulos jud ba? No, para nga may pulos gid, no. Kasi sa samtang nga nagaano, kundi masaing ka na lang, no, matigang ka na lang kung malungag ka mga guys, di ba? Yes mga guys. Parang kung magsalita ako mga guys, parang walang sakit, no? Pero masakit talaga yung ano ko ngayon. Itong inintiyan ako mga guys, sakit yun mga guys. Sakit. Dili sa kuang sulok-sulok pa diri dapit ko kini kani. Kani mao ni sa mga guys. Usahay kanang masakit sa kaayo musaka din sa kong dughan mga guys. Mao ni siya. Kay sa tuod-tuod lang aduna man gud ko mga guys nga heart failure. Muna ano naga ano po ko sa inyo ha ba og unsay inyong masuggest, unsay inyong ma-comments nga may naa ako'y heart failure ba ug unsay inyong tambal, please comment and follow and share lang po kasi gusto kong malaman. Oh yes mga guys. Kaya nakapadoktor ako, ano ba, 2 weeks ago, mga 2 weeks ago na. Oo, sumubra. Mga 2 weeks ago. Ano ako mga guys, 3 araw lang ako sa hospital, pero ang gasto ko mga guys ay more than 100,000 mga guys. Mahigit 100,000 ang gasto mga guys. Within 3 days only lang mga guys. Yes mga guys. Yan na gusto ko na mano kayo. Gusto ko na Mag-comments kayo, mag-follow and share itong sa ano ko, sakit ko, mga guys. Kasi hindi lang ano talaga, kapag may high blood ka, apektado na lahat. Kahit ang puso mo, please, mga guys. Oh, dala na ang puso. Pero itong sa akin ay matagal na to, naramdaman ko matagal na. Matagal na ito. Wala pa akong anak, naramdaman ko ito. Pero okay lang yun dati. Mga isang araw, isang oras. Yes, mga guys, isang oras. Matagal na isang oras, galing na ako, ayaw na ako, mga guys, ayaw na. So kani, mga guys, lisod, lisod ko kay kuan man gud. Siyempre, yan na, nagkaedad na. Yes, mga guys, yung anak gid siguro ko, mga guys ba, edad na, niya. Dala na tanan ba, dala na tanan, mga, siyempre, lalaki tayo, persado kita, no, sa mga trabaho, bug-at ang ato ang trabaho ikumpara sa babae. Yes, mga guys. Bulubhaton kita nga laki, sobra nga bulubhaton. Yes, mga guys. Kay ako dati, nagsisisi ako, nagbasol ako, naghinulsol, or naghinulsol ko ba, naghinulsol ko nga sa una, dili ko mutuo. Dili ko mutuo og pasmo, dili ko mutuo og mga sakit. Oh, sa bata pa ako. Yes, mga guys, ayokong maniwala sa mga balatian. Wala, wala yan. Oh. Kahit may balatian ko, parang wala lang. Pagkahuman, pagkaayo ko, wala na. Oh, bisag wa pa maayo, maligo na. Kay na pa, mga guys. Oh, mao nang lahi gyud, mga guys, basta magkaedad ka. Yes, mga guys. Mao na, mga guys, no? Naano ko na kayo, no? May ulan dito, mga guys. Talaga malakas ang ulan dito, malakas. Kusog kaayo ulan, kusog kaayo ulan. Parte kusog ang ulan dito, mga guys. Yes, mga guys, no? Paki-ano na lang, no? Paki-comments na lang, paki-share na lang po. Kung ano ma-comments nyo kasi may heart failure ako talaga. Kung ano bang gamot, no, sa mga content creator, lahat kayo, no, na gina-ano ko kayo, totoo ito, totoo, totoo ito. And God knows or alam ni Lord na itong akong ginabatyag ba, kini akong ginabati karon. Yes, mga guys. Oh, galing mura kusog kay ulan, no? Kusog kay ulan, dili ta magkabatiay maayo kay kusog kay ulan. Yes, mga guys, thank you so much. Paki-comment na lang po kung anong maganda kong gawin, anong gagawin ko na para mag-ayo kaning akong ginabatyag ba, no? Gumaling itong naramdaman ko na heart failure or sakit sa puso, mga guys. Yes, mga guys, ito lang, mga guys. Thank you so much and God bless us all.